Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Paano nga ba mapagtatagumpayan ng isang anak ang mahihirap na sandali? Mga kaibigan, narito at ating pakinggan ang naging karanasan ni Sylvia sa ating dulang sa kanyang panahon.
O inay, pang isang buwan yung iinumin itong mga gamot na binili ko para sa sakit niyo, ha? Bago maubos ito, makakabili na uli ako sa susunod na sahod ko.
Ano ba yung mga iyan? Pain reliever na naman. Steroids. Kapag wala na mga epekto, mas masakit pa kaysa dati ang buong katawan ko.
Sa palagay niyo ba, irereseta pa ng doktor ang mga ito kung hindi makabubuti sa kalagayan niyo?
Isa pa yung doktor na yun, kung bakit ayoko na magpagamot sa kanya eh. Sabihin ba naman panghabang buhay na raw itong sakit ko at wala ng lunas? O di ba? Sa halip na tumanaw pa ako ng pag-asa?
Minsan kasi, kailangan talagang tapatin tayo ng doktor para maging aware tayo sa mga sakit natin. Para alam natin ang mga dapat gawin.
Ah, kahit ano pang sabihin mo, pangit talaga magsalita yung doktor na yon. Eh, hindi, hindi na ako babalik sa kanya para magpagamot.
Teka, parang si Kuya Luis yung papalabas na yun sa ospital. Oo nga, siya nga. Hindi kaya nakakonfine dito si Ate Rica? Pero bakit hindi naman niya nabanggit sa akin kahapon nagawi siya sa talyer? Ang mabuti pa, sinaan ko siya para makita niya ako rito sa kabilang kalsada. Para kung nandito nga sa ospital na ito si Ate Rica, masilip ko na rin.
Hindi mo ba ako nauunawaan, Luis? Ayoko na magpa-chemotherapy. Hindi na kaya ng katawan ko. Hirap na hirap na ako.
Pero malaki na itutulong ng chemotherapy sa kalagayan mo. Namamanage nito ang kondisyon mo, saka napagiginhawa ang pakiramdam mo.
Luis, na ako.
Pero malaki na itutulong ng chemotherapy sa kalagayan mo.
Namamanage nito ang kondisyon mo. Saka, napagiginhawa ang pakiramdam mo.
Luis, kailan mo pa tatanggapin wala ng lunas ang lupus? Na kahit ilang chemotherapy pa ang pagdaanan ko, nakatanim na sa sistema ko ang sakit. Mamamatay pa rin ako.
Ang problema nga, sa desisyon mong yan, ako naman ang pagbabalingan ng galit ng mga anak mo. Iisipin nila, kagustuhan ko, kaya ayaw mo na magpagamot. Susumbatan na naman nila ako ng kung ano-ano.
Luis? Luis! Si Nori po! Luis!
Oh, sino ka ba? Saka bakit mo hinahanap si Itay?
Kailangan sumama siya sa akin sa ospital. Malubha ang kalagayan ng kanyang anak. Kailangan niya magdesisyon para sa kalagayan ng bata.
Teka, teka. Anak ni Itay na nasa ospital? Anong ibig mong sabihin may anak si Itay na nasa ospital?
Anong sabi mo, kuya? Nangangailangan ka kamo ng 30 mil ngayong araw na ito?
Oo, Oscar. Kaya kung may 30 mil ka riyan, baka naman pwede ipahiram mo muna sa akin. Kailangan, kailangan ko lang talaga ngayong araw na to. Mahalaga ang bawat oras.
Eh, sige, sige, sige. Sandali. Kukunin ko lang yung pera sa loob.
Salamat. Maraming salamat, Oscar. Huwag ka mag-alala. Ibabalik ko agad dyan pag binuksan ko na ang radiator repair shop.
Oh, Diyos ko. Kung isa pong pagsubok ang pinagdadaanan namin ngayon ng aking anak, gawin po ninyo kaming matatag. At kung ito'y dahil sa aking mga kasalanan at pagkukulang, patawarin niyo ko, Diyos ko. Buong pagsisisi ko pong hinihingi ang inyong kapatawaran. Kapatawaran.
Anong ibig sabihin nito, Tay? Hinayaan niyo na lang na huminto sa pagkikimo si Inay? O eh ano? Titingnan niyo na lang na unti-unti siyang manghina at mawala ng lakas?
Ang nanay niyo ang nagdesisyong ayaw na niya magpagamot. Kahit anong pilit kong pumunta siya sa ospital para magpakimo, ayaw na niya. Katuwiran niya, sayang lang daw ang pera.
Nanghihinayang kayo sa pera, pero may kung sinong anak kayong tinutustusan sa pagpapagamot sa ospital at baon na kayo sa utang.
Hindi ko anak ang batang yon.
Hindi niyo anak? Pero kayong ginugulo ng kanyang ina. Kayong hinihingan ng pera.
May sakit na sepsis ang bata. Agaw buhay sa ospital. Kahit na sino pang nasa kalagayan ko, kapag nakita niyo ang kalagayan ng bata, hindi kayo magdadalawang isip na tumulong dahil buhay ng tao nakasalalay.
Uy, pinangangatwiranan niyo na naman yung mga kataksilan yung ginawa.
Masyado na bang maliit ang tingin niyo sa akin? Kaya ganyan na lang kung pagsalitaan mo ko. Oo, nagkamali akong minsan. Pero itinuwid ko yun. Hindi ko kayo iniwan dahil mahal ko ang nanay niyo. Mahal ko kayong mga anak ko. Mahalaga kayo sa akin dahil kayo ang pamilya ko.
Hindi ganun kadaling kalimutan ang pagkakamaling ginawa niyo, Itay. Kayo ang dahilan kung bakit nawala na rin ako ng tiwala magmahal. Ayoko danasin ang mga sakit ng loob na pinadanas niyo kay Inay.
Ay, Diyos ko! Ano nangyari sa anak ko? Bakit pinagkakaguluhan ninyo ang anak ko? Paraanin niyo ko! Gusto ko makita ang anak ko! Paraanin niyo ako!
Dapat ba, kapag nagkamali ang isang ama, ay dapat na rin isumpa? Kung hindi ko ba tinanggap at pinatawad ang pagkakamali ng tatay niyo noon, maitutuwid ba niya ang kanyang kasalanan? Dahil kung ang galit sa puso ko ang sinunod ko, parang ako na rin ang nagtaboy sa kanya para lalo pang magkasala.
Pero sa pagkakataong ito, bakit kailangan pa niyang ilihim sa atin ang tungkol sa Nori na yon na namatay ang anak sa ospital?
Ay, aayusin natin yan. Kuha ko ng babasurahan.
Siguro dahil may sakit ako.